Yon. Praise the Lord. I'm asking, ito nung nakaraan, tinatanong ko, mahal na Panginoon, kasi nasa gitna ako ng buhay, nasa transition ako ng buhay ko na sinuko ko na lahat sa Kanya. Ano ba dapat kong gawin? Nandun ako. Sabi ko, guide mo ako, saan ako dapat humakbang ngayon? Ano dapat step, next step? Yung mga nakaraan, gumagawa ako ng ministry. Ginawa ko na lahat. Gumagawa ako ng business, ginawa ko na lahat. So parang kay Peter ba? Nang isda ng isda, wala. Wala nangyayari. Hanggang sa I fully surrender. Ngayon, naniniwala ako, kinausap ako ng Diyos. Paano? Paano siya makipag-usap? Tingnan niyo to ah. Umupo ako dito sa motor ko. Ay, dito. Merong basura doon. Lalapitan natin. Ang tanong ko, di ba? Tignan mo ah. Ang tanong ko, anong dapat kong gawin? Anong dapat kong gawin? So, meron akong tanong sa isip ko habang nakatulala ako dyan. Ito binigay niya sa akin. Power. And lahat to tanaw doon sa upuan, ay doon sa cosmos. Diyan napunta yung mata ko. Magic. Magic. Miracle tsaka ministry. So, Miracle, Cosmos, Magic, Power, Ministry. Ayun yung sagot niya sa akin. Anong buong sentence yun? So, parang ang dating sa akin nun, ituloy mo yung ministry mo. Ayan. Ituloy mo yung ministry mo. Pero sabi ko, nag-reply ulit ako sa kanya. Mapapatunayan mo na hindi siya coincidence kasi may sagutan kayo eh. May conversation kayo ni God eh. Pwede siyang maging coincidence kung nagtanong ka lang, tapos sumagot lang siya. Di ba? Tapos wala na. Pero ito, nagtanong ulit ako. Naglakad ako rito. Pero ginawa ko na yun, hindi na nga gumana eh. Ginawa ko na nga lahat eh. Di ba? Wala, walang gumana. Anong dapat kong gawin? Ah, naglakad ako dito, naglakad ako dito. Ito, pinakita niya sa akin. Pero dapat daw, kita ba? Kita? With Omega yan, with Omega nakasulat. So, lilanawan natin ha, para makita niyo. Ayan, with Omega.
So, ano yun? With Omega. Sino ba Omega? I am the Alpha and the Omega. The beginning and the end. Dapat kasama na siya. May power niya, hindi yung sarili mong understanding, di ba sabi sa Bible? Diba? Ma-manifest yung power niya. Hindi yung sarili mong talino. Hindi man teaching. Doon gagana yung kay Peter. Pag sinuko mo na sa kanya with Omega, ano ginawa ni Peter? Nagdamag siyang namingwit. Diba? Nagdamag. Wala nangyari. Pero nung sinuko niya na sa mahal na Panginoon, lahat. Doon dumating yung abundance. Pag-angat niya ng net, kasi kasama niya na si Jesus with Omega na, doon na siya pinagpala. O yun, ganun makipag-usap ng Diyos. Ganun siya makipag-usap. Isa lang yun sa pakikipag-usap niya. Pwedeng sa visions, pwedeng sa dreams. Mapapatunayan mo na siya talaga yun at hindi yun coincidence kasi may reply. Isipin mo, naglakad ka lang dyan. Oh. Nireplyan ka doon. Diba? Nireplyan ka doon sa... Paano mangyayari yun kung hindi yun may divine intervention? Diba? Someone explain. Explain nyo sa baba. Yung mga nakakaintindi lang.